Subukan natin palitan yung carbon brush nito galing dito sa carbon brush ng motor na to. Dito. Purutol na. Pwede ito pamalit guys. Ito. Ito yung gagamitin natin. Putulin nyo lang yan dyan. Tapos ilagay natin dito sa loob. Is salpak lang natin kasama yung spring. Yan. Pasok nyo lang sa spring na ano. Ito. Para magkaroon siya ng contact. Yan. Ito. Malaki. Di magkasya, bawasan ko muna. Ayan na guys, pinasok ko na siya. Saktuhan lang to guys kasi binawasan ko siya dun sa may ano. Pasok natin dito. Ayan. Tapos lagyan natin itong takip dito sa ibabaw. Ayan. Para meron siyang spring. Tapos higpitan nyo lang ng pilip. Ayan, lalabas ka pa. Yan. Tapos testingin natin to. Tapos kabila. Ito. Conversion lang to guys. Natin kung obra tong iba naman to. Ayaw pa ayon. Pasok na. Tapos yung contact niya nandito. Patong lang natin sa ibabaw. Tapos yung takip. Ayun. Ayan. Dito natin kinuha yan. Kita natin. Tapos ititesting natin guys kung obra siya. Kasi yung dati niya, ito, ang bilis mapudpud. Kaya kumuha tayo dito ng mas malaki. Binawasan lang natin sa liha. Ngayon itatry natin to kung gumana yung ating grinder. Saksak natin.
Baka kasi naka-on na eh. Saksak. Ito. Saksak natin. Ngayon nakasaksak na guys. Try natin. Ayan o. Ang galing na. Okay na guys. Very good. Inutin na natin. Yan. Kasi kung mga nasira yung ano nyo, wala kayo makuhang carbon brush. Ito kasing carbon brush galing dito. Tapos ito yung motor niya. Okay pa sana to guys. Iniwan lang sa akin ni Bunsoy. Ayan, shout out kay Bunsoy. Ito kasi yung dati niya. Mabilis madurog yung ano niya. Malambot. Ayan. Ngayon okay na to guys. Ayan. Ayos na naman yung ating grinder. Ayan guys, kung bago ka lang sa aming channel, pwede kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated. Ito naman yung tanso guys. Ito yung original na tanso. Malalaki. Para lagi kayong updated sa ating mga video ang gagawin. Magandang buhay!